Nasawi ang siyam katao habang walong iba pa ang sugatan sa naganap na pagsabog sa Somalia. Ito at iba pang balita sa ibayong dagat ang hatid ni Chris De Vera.
Patay ang siyam katao habang walo ang sugatan matapos sumabog ang isang sasakyan sa isang restaurant sa bansang Somalia. Ayon sa mga otoridad, sinadya ang pagpapasabog dahil nakatanim mismo ang bomba sa loob ng isang sasakyan. Patuloy pa rin ang pag-iimbestiga ng mga kinauukulan sa naturang pagbobomba sa lugar. Nagsagawa ng protesta ang daan-daang Ethiopian sa Addis Ababa hinggil sa pagpatay ng Islamic State Militants o ISIS sa mga Ethiopian Christians sa bansang Libya. Una rito, pinagbabaril at pinugutan ng rebeldeng grupo na ISIS ang mga Ethiopian Christians sa video na kanilang inilabas sa isang social media. Sinubukan ng mga nagpoprotesta na tumungo sa Meskel Square at Parliament, subalit hinarangan ito ng mga otoridad. Naniniwala ang United Nations Refugee Agency na umabot na sa mahigit walong daang katao ang namatay sa lumubog na barko sa Mediterranean Sea. Ayon sa spokesman ng Geneva-based U N High Commissioner for Refugees, ito na umano ang deadliest o pinakamalalang insidente na naitala nila sa karagatan. Pinaniniwalaan na ang mga nasa tatlong daan at limampung pasahero ay native Africans habang ang iba ay mula sa mga bansang Syria, Somalia, Sierra Leone, Ethiopia at Bangladesh. Ako ang inyong kaibigan, Chris De Vera, para sa News Light.